Hello guys, for today's vlog, magpapagawa tayo ng bintana. Dahil nga ng isang araw guys, ang lakas-lakas ng ulan. At ayan, pinasok ang bahay natin ng ulan, kaya ayan, binaha tayo guys. Kasi nga konti lang yung budget natin sa pagpapagawa ng bahay, kaya ayan, pahinto-hinto yung gawa ng bahay natin guys. Kaya naisip ko na unahin muna ang bintana para pag umulan, hindi tayo papasukin ng tubig dito sa loob guys. At ayan na nga si Kuya guys, inuna niya na yung bintana yan. Ayan oh. Ginamitan na nila ng grinder guys. Kasi nga hindi kasya yung bintanang ikakabit nila.
Kasi
Kaya ayan, sininsin muna nila yung mga gilid-gilid guys para magkasya yung bintana. Sa apat na pirasong bintana guys, dito lang sila nahirapan kasi nga paling yung gilid. At ayan si Jowa tumulong na rin para mapabilis ang trabaho guys.
Ed. Pan.
At ayan na nga sila, buti na lang may katulong si Kuya. At ito naman yun sa taas guys, ayan, marami pang kalat guys. Hindi pa siya tapos, unahin lang natin yung bintana. Kaya ayan, marami pang mga kalat-kalat dyan guys. At ayan na nga, simulan na ni Kuya butasin yung gilid para maipasok niya na yung mga tornilyo. Apat na bintana nga pala to guys. Bali pumatak siya na 12,000 guys. Nagdown muna kami ng 8,000 para maayos yung bintana at masukatan na yung mga bintana guys. Mga ilang araw bumalik si Kuya, dala niya na yung mga sinukat na bintana at ikakabit niya na. Kaya ayan, nandirito ako, binabantayan ko sila guys at tinitignan ko kung paano ikabit yung mga bintana. Ang sarap din kasi sa feeling na maganda ng bintana natin guys. Dati mga trapal-trapal lang yung bintana dyan at pagka umulan, ayun, pumapasok yung mga tubig at sa wakas maganda na yung bintana natin. Makakatulog na tayo ng maayos guys, na hindi na tayo papasukin ng tubig. At salamat nga pala sa mga kaibigan natin na tumutulong sa pagpapagawa ng bahay natin guys. Mula sa simula at hanggang sa ngayon, kahit hindi pa tapos ang bahay natin guys. Mag-iipon muna tayo guys para matuloy natin yung pagpapagawa ng bahay. Kasi hindi naman basta-basta magpagawa ng bahay guys. Kailangan natin ng pera na pang-aayos natin dito guys. At ayan naman si Kuyang isa guys. Siya ang tagalagay ng sealant sa mga gilid-gilid para hindi tumagas yung ulan sa loob. Bawat gilid guys lalagay ng sealant yung buong bintana. At pati na rin sa labas ng bintana guys, kailangan lagyan ng sealant para hindi tumagas sa loob yung ulan, kung sakali mang umuulan. At ayan na nga si Kuya, nandito na siya sa kabilang bintana guys, kakabit niya na yung sliding window. Ayan, ang ganda diba?
Inaayos niya yung mabuti guys, hinihigpitan niya yung mga tornilyo para hindi siya maluwag. At sukat na sukat siya sa bintana. Kailangan talagang ayusin ang pagkakabit ng sliding window guys para mabilis siya mabuksan at hindi siya babara-bara. At syempre higpitan siya para hindi siya basta-basta matatanggal. Kailangan nilang ayusin yung trabaho nila guys para matutuwa yung mga kliyente nila at susunod sa kanila uli o-order ng mga bintana. Kasi pag hindi nila inayos, hindi na sila orderan ng mga bintana guys. Salamat nga pala sa dalawang kuya na naging bahagi kayo ng bahay serye namin. Thank you, thank you.
Watching. Bye-bye you.